Magandang hapon po mga kaparmbin, kumusta po? Andito po tayo sa may tabing ilog po sa ating taniman. At kaninang umaga po ay nanguha po tayo ng mga haligihin po ng ating kahit po maliit na kubo po dito. May mga nag-comment din po nung nakaraan dito na, Kaparmbin, bakit hindi ka magawa ng kubo diyan sa may tabing ilog? Nung mga nakaraang araw nga po ay wala pa tayong time para manguha po ng mga kahoy. Pero kaninang umaga, tayo po ay kumuha na po ng kahoy po dito po sa niyugan po nila Inay at Itay po. Ang gamit po natin ay yung power saw na maliit. Yun po ay nabili po natin nung hindi pa po tayo nagbablog. May 2 taon na po halos yun. Ay kanina po nagamit po natin. Hindi ko lang po na video at maulan po masyado dito kaninang umaga. Pero ngayon po ang panahon dito ay hindi na po naulan. Makulimlim lang po siya. Kaya ngayong hapon po ay maghahakot po tayo ng haligihin po para sa kubo dito sa tabing ilog. Bali dito na rin po mismo tayo magtitirik po. Siguro bukas po tayo magtitirik gawa ng maghakot-hakot pa nga po tayo ngayong hapon. Ano lang po naman, yun po ay yung maliit lang po kubo. Kumbaga po ay silungan dito habang nagtatrabaho po tayo dito sa ating taniman po dito sa tabing ilog po. Magaganda na rin po yung ating mga tanim dito. Di ba't nung nakaraan po ay nag-abono po tayo. Balik kaninang umaga lang po ulit ako nakapasyal dito. Ay naamlay na po, mahaba na yung ibang tanim na kalabasa po natin. Tapos yung patula, mahaba na rin po ang amlay. Ay ang ating uunahin po muna ay yung ating kubo po muna dito. At gawa ng sa isang araw po ay siguro ay magbabalag na po tayo ng ating mga tanim din eh. Ay kailangan po ay may silungan po tayo dito. Gawa ng ang panahon po dito ay ano, lagi pong naulan. Kaya tayo po yung magagawa ng kahit simpleng kubo po dito na. Dito na po mismo. Yan oh, dito. Yan, dito na po. Maliit lang po yung ating gagawin din eh. Mas maganda po din ang pwesto. Gawa ng maaliwalas po, gawa ng tabing ilog din eh. Hindi naman po masyadong inaabot ng baha are. Mapwera po napakalakas ng ulan. Pero ano naman po, hindi naman po masyadong nalakas dito. Mapwera po may bagyo. Tapos, madali po siyang lumiit ang ilog dito. Kumbaga po ito ay ano, ay yung palusong po ba? Hindi po na-stuck ang tubig kaya mabilis po siyang lumiit ang ilog, ang tubig. Yan, dito na po mismo. Ay tayo po maghahakot po muna ng kahoy ng haligihin natin. Andun po sa taas yung ating kinuha kaninang umaga ay ating kukunin na.
At i-update ko po ulit kayo dito sa ating mga tanim. Ayan po ang ating mga mais. Tsaka po kalabasa o yan, oh, nahaba na po. Yan ang ating mga tanim po dito sa tabing ilog. Maganda na po. Nakakatuwa na. Ayan, lalaki po ng mais na oh. Yan. Biglang naglakihan po nung naabunuhan po natin ng ano, nung Yara po, o Yara at Winner po. Yan oh. Gumanda. At ito po yung ating kalabasa oh, yan oh. Yan, ang ganda po. Sa isang araw po ay magpupruning tayo. Dapat po ay mga ano, siguro mga 8 dahon po. Saka tayo magpupruning. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pala ang po. Hanggang 10 dahon po tayo magpupruning. Maiksi pa po ay. Para mas maganda po. Ito po ang ating tatanggal niyang dulo. Sa isang araw po, gawa ng ano pa, maiksi pa. Oh, ayan po oh. Meron po siyang maliliit pa, pero ito yung ating pahabol po. Yan oh. Yan yung ating kalabasa po. Ah, wari ko ba napatabal ari. Ah, ayan, ang laki naman ng dahon. Ah, nakakatuwa po. Parang mga mais natin. Yan. Hanggang dulo po, magaganda. Yan, pipino oh. Nahamlay na rin po. Ari yung iba po huli po. Kaya huli. Yan, ari po yung ano oh. Nasa pagitan po ng bato. Naganda. Oh, pagitan lang po ito ng bato. Tapos yung ating patula po din eh, ay naamlay na po ito oh. Nahaba na rin po. Kaya kailangan din po nating talian na rin ito. Lagyan ng tali. Ay unahin po muna natin ay kubo. Para may masilungan po tayo. Ayan, ang haba na po ng amlay oh. Yan. Oh. Kailangan ito eh. Ilagay na natin din sa puno po. Iaabang na po natin. Sa isang araw po ay maglalagay tayo ng tali. Yan. Kailangan dyan na.
Dito po tayo magtatali ay sa mga kahoy na ano, tuod po. Kaya po yung mga tuod ay hindi natin tinanggal. Ang purpose po niyan ay tatalian po natin sa taas. Yan ang gaganda po ng upo din eh. Yan kalabasa, ay yung patula po oh. Ay talagang ano na, yan oh. Nabulaklak na po. Yan ang bilis pala ng patula oh. Nabulaklak na po ay oh. Ay ang gaganda po din ng ano oh. Upo. Ay lahat po ay buhay din eh oh. Yan. Kalabasa upo din po. Oh. May ano oh. Nangangain po ng dahon. Para po yung ating mayumi ipuan po. Ay naamlay na rin po ari oh. Yan. Oh. Kailangan na rin po ng balag pala ari. Bali ito lang po ating babalagan, itong mayumi ipuan po. Pero itong baba, hahayaan po natin paggapang po ito. Itong ibang variety po ari ng upo. Yung malalaki po ari. Yan oh. Ay lahat po ay buhay, nakakatuwa. Yung mabibirding pong iyan. Yan ay upo. Kalabasa po. Ay nakakatuwa po mga kaparmbin oh. Talagang buhay po. Yan ang gaganda. Oh, upo. Yan. Hanggang dyan po sa gilid na yan. Para po oh. Ayan ang gara po ano. Tapos dito po yung ating mayumi ipuan po ito. Ay nahaba na rin po. Yan. Kailangan balagan pala ito.
May nangangain po ay, oh, sprayin. Ano na po mga kaparmbin yung ating haligin po. Siguro ayos na po rin ganar kalaki. Gahita po. Matibay-tibay na rin po siguro ari. Ang ating ibububong po ay ano, anahaw na lang po. Tayo po kukuha sa bundok. Kaya naman po, kaya lang hindi utay-utay po. Yan. Naka isang biyahe na po tayo. Isang haligi na po tayo. Bali nandun po ay tatlo pa po na haligi dun sa taas.
Ay, sabi. Yan. Bali nakaapat na po tayo na haligi. Ayan po, oh. Kumpleto na po yung ating haligi. Kung tayo po yung magsusubo pa, ay kukuha pa po tayong dalawa. Ito po ay yung ano pala ay yung kubo pala po, yung square po. Baka po tayo magsusubo po ng kahit po kaunti. Yung lutuan po natin, tayo po yung magagawa din ng lutuan dito. Yan po, oh, apat na. Tapos, kukuha pa po tayo ng kahoy po doon. Nandun pa rin po yung ano, gagamitin natin sa taas po. May tatlong piraso pa po doon. Kukunin pa po natin.
Yan. Ayos na po mga kaparmbin. Bali, nahakot na po natin yung mga kahoy dito. Pero ano po, pero ito'y kulang pa. Mangangunguha pa po bukas. At hapon na po ay. Uuwi naman po. Ayos naman po ito. Bali, may haligi na po tayong apat. Tapos yung gagamitin po natin sa taas ay meron na rin po. Dito po. Ang kulang na lang po natin ay yung paglalagyan po natin ng anahaw. Yung gunting po, yung ganun po, nakaganon. Gunting, kung tawagin. At uuwi naman po. Hapon na naman po. At maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kaparmbin. Ingat lagi and God bless po sa atin lahat. Bye bye po. Bali ito po yung ating haligi. Yan oh. Ah, siguro po ay matibay-tibay din oh. Malaki po ay. Ito po ay ano, yung bulong ay tapo kung tawagin din sa amin. Gahita na po ito. Yan. Dito na mismo po tayo magtatayo ng ating kubo.